Iyan, magandang araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, nagre-ready na ulit ako ng aking mga ihahanda para po sa anniversary ng aking tatay. So eto, tahong at saka hipon. Nilagyan ko lang ito ng asin at saka ng lemon. So titimplahan ko na din ito, ilalaga ko na o steam ko na rin ang ating mais. So ayan. Isasapaw ko na lang dito ang mais mamaya. So kailangan ko na munang lutuin ang tahong at ang ating hipon. Pero inilagay ko na po ang lemon. So ayan. Takpan muna natin. Ito na din po yung corn. Ayan. Ayan. Steam ko lang po ang corn. So, ayan ang ating hipon at saka tahong. Pinagsabay ko na. So, mamaya isasapaw na lang natin ang corn. And then, lalagyan natin ng oyster sauce. Oh, so yummy na naman ito. So, ayan. Wala naman ako ibang nilagay. Asin lang. And then, mamaya oyster sauce. And then, yung mais. Ayan, gumagawa na rin ako ng sauce na ilalagay ko. Naluto ko na yung steamed na mais. Eto na po. So, ngayon, yung sauce naman ang aking ginagawa. Ayan. Malapit ko na siyang ilagay dito. Ayan. Ayan, paiga na din naman yung tubig nito. Ayan. So, diba, madali lang. Pinagsasabay-sabay ko lang ang pagluto nito. Wala naman akong ibang handa bukas. Sila ate at kuya ay magluluto na. Ay gumawa na si kuya ng buko salad at bibili ng talaba bukas. Ayan. Talaba ang bibili nila. Ito sa akin. Tapos magsisinigang na baka ako. And then spaghetti. Wala akong nabiling lasagna pasta sa Puregold. So, pas sa lasagna, spaghetti na lang and bihon bukas. So, ayan. Mamaya ipapakita ko na ang natapos ko at naluto ko. Bukas, iinitin na lang ito. Ito, luto na yung sauce. Ayan. Ayan, luto na siya.
Ilalagay na natin dito sa ating niluluto. So, tingnan na natin. Paiga na, wala nang laman. So, ilagay na natin yung mais. Ayan. Ilagay na natin yung mais. Ayan. And then, ilagay na din natin yung sauce. Ayan. Ilagay na natin yung ating sauce. Ayan. Ayan, ang bango-bango na. Hinaan natin ang apoy. At baka matutang. Ayan, so luto na. Nilagyan ko na to ng sauce. Ayan, matututong na tayo. <laughs> Ayan, si Tate ang nagbibideo. So, ito, luto na. Nilagyan ko na ng sauce. Yan, ready na to para bukas. Ayan. Patayin na natin ang apoy. Ay! <laughs> At eto na, luto na. Ayan, nakaisang menu na tayo para sa anniversary ng aking papa. So, ayan. Ah, diba? Napakadali lang magluto. <laughs> So, ang ire-ready ko naman yung mga gagamitin ko para sa sinigang para bukas ay luto-luto na lang ulit tayo. Kasi bukas ay magsisimba kami ng maaga dahil sa World Teachers Day celebration. At saka sa hapon ay kami ay may program. So ayan, that's all for today. Thank you for watching. Bye!